Isa na ang napaulat na patay habang isa pang nawawala at anim ang nasaktan sa sama ng panahong dala ng trough o extension ng low pressure area sa Mindanao. Ayon sa Office of Civil Defense, patuloy pang bineberipika ang ulat ng casualty na naitala sa Davao de Oro. Bahagi ang mga ito ng nineteen thousand ninety-seven na kataong apektado ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Region eleven. Sa nasabing bilang, higit labindalawang libong nasa loob pa rin ng mga evacuation center. Bukod sa Davao de Oro, nakaranas din ng pagbaha ang Davao Oriental at Davao City. Pero maliban sa nasabing rehiyon, sinalanta rin ng trough ang halos walumpung libong katao sa Caraga. Sa pinakahuling report ng O C D, higit pitong libo pang residente sa mga nabanggit ang nananatili sa mga evacuation center, habang ang iba ay lumikas sa iba pang mga lugar sa nabanggit na rehiyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.